Muling iginiit ni Senate President Juan Ponce Enrile na handa siyang bumaba sa liderato ng Senado. Reaksyon nito ni Enrile sa umano'y bantang patalsikin siya sa pwesto kung hindi aaksyonan ang kontrobersyal na RH Bill at Sin Tax Bill. Si Bianca Piedad nag-uulat.
Mainit pa rin ang usapin tungkol sa pagpapasa ng Reproductive Health o RH Bill at Sin Tax Bill sa Senado, kung saan hindi maiwasan ng mga senador na magbitiw ng maaanghang na komento. Isa na dito ang banta na mapatalsik sa pwesto si Senate President Juan Ponce Enrile kung hindi daw nito pagtutuunang pansin ang pagpasa sa nasabing mga panukalang batas. Sinabi ni Senador Enrile na wala siyang plano na iantala ang pagtalakay sa mga kontrobersyal na panukalang batas, subalit kailangan din umano na pag-aralan itong mabuti at sundin ang proseso nito.
I'm ready to present my amendments. I do not know about others. I have my position. I have no Torrens title over this position. But if that is the price that I'll have to pay in order to maintain my self-respect, then so be it.
Paulit-ulit naman sinasabi ng Senate President na handa siyang bumaba sa pwesto at magbukas kamay para sa bagong mayorya.
Kung ayaw na ninyo sa akin, sabihin ninyo, baka pulong-pulong kayo. They'll be doing me a favor. And I can play a better role
Pansamantalang naantala ang pagtalakay sa Sin Tax Bill dahil sa pagbitiw sa pwesto ng chairman ng Senate Ways and Means na si Senador Ralph Recto habang nasa period of amendments pa sa kasalukuyan ng RH Bill sa Senado.
with the administration.
Samantala, tinutulan naman ni Senador Enrile ang kampanya ng United Nations na gawing legal ang prostitusyon sa buong mundo.
I don't think any one of these people who are talkative and talking about, they'll be doing me a favor.
Ito'y sa layunin na labanan ang sexually transmitted diseases kabilang na ang HIV o ang Human Immunodeficiency Virus na nagiging sanhi naman ng AIDS o ang Acquired Immunodeficiency Syndrome.
And I can play a position. Your position is your position. You do not, hindi naman tayo sunod-sunuran sa kagustuhan ng United Nations. Eh, kung gusto ng mga ibang bansa na maging prostitute na lahat ng kanilang kababaihan, bahala sila. Pero palagay ko naman tayo dito, ayaw natin. I will not. There are many complexities about this. Eh. But I'm willing to listen to their arguments. So,
Ang gawing legal ang prostitusyon ang nakikitang sagot para maproteksyonan ang mga sex workers at mailayo ang mga ito sa nakamamatay na sakit tulad ng HIV at AIDS.
pag-usapan. O ako, narinig ba nila ako? Oh.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.
Clear, eh?